Hey, what up guys? Sa mga hindi naghihintay ng video ko at hindi interesado, <laughs> eto, gumawa na naman ako ng bago. So eto guys, etong video na to eh tungkol to sa dagdag kaalaman namin mag-asawa tungkol sa kung paano magtimpla ng pabango, tsaka kung ano yung mga trend ngayon sa market. Isa tayo sa mapalad na napili ni I F F para magpunta dito sa event nila. Yearly to guys ha, yearly. So isa tayo sa swerte na napili nila na ma-invite dito sa event nila. Huli ka, nakikipagchismisan ka dyan ha. De joke lang. Chinecheck ni Mama Aika yung mga trend na scent para sa mga babae ngayong taon.
Narciso. Narciso. Narciso.
Narciso. Ito si Narciso Rodriguez, taga ano to, Malabon.
Taga-balot yan.
Ah, taga Balot ba to?
Taga Rodriguez.
Ah, okay. Kaya pala Rodriguez. Sa totoo lang guys, sobrang bango niyang Narciso na yan, promise. Tignan nyo. Inispray ko yan sa sarili ko. Inispray ko yan sa damit ko. Dagdag kaalaman. Yan, tamang ikot na naman ako dyan. Eto mga scent na to guys, pang Arabo to eh, mga pambumbay. Sobrang tapang niyan scent na yan. Parang pag inispray mo isang taon, di mawawala yung amoy sa damit mo. Ganun yung katapang. So eto guys, kung titignan nyo, si Henry Rose, isa yan sa mga magagaling mag- <laughs> Hindi, joke lang, di ko rin kilala yung Henry Rose na yan. Ayan si Mama Aika. Hey, love you Han. So yan guys, hawak namin ni Mama Aika dyan yung strip paper. Uh, ine-explain sa amin yung mga combination ng scent.
Galing ah.
Parang combo meal, ang galing na nagtuturo na niyan. Ang dami naming natutunan dyan ni Mama Aika. Kaso napagod din yung ilong <laughs> namin kakaamoy. Pero ganun talaga, kung gusto mong matuto, kailangan mong paghirapan, bigyan mo ng panahon at oras. Itong seminar na to guys, libre lang to, kaya laking pasalamat ko na isa kami sa maswerte na na-invite dito. Tapos yan, tamang amoy na lang kami ni Mama Aika dyan, yung mga scent, combination, sobrang dami namin nadampot at natutunan dyan. Sa totoo lang, tinutukan talaga namin ni Mama Aika yan, yung pag-aamoy na yan. So kahit bugbog na yung ilong namin, pang-amoy namin, ah, masaya kami kasi dagdag kaalaman tong nangyari sa amin kasi hindi kami nakokontento dun sa alam namin. Continuous learning ang pagtitimpla ng pabango, hindi basta-basta. So sa mga gustong mag-business dyan, D M nyo lang kami, P M nyo lang kami. Ayan sila ma'am, yan, from Singapore, from China, Hong Kong, Germany, France. Marami, iba-ibang nasyon yan na nandyan nakikita nyo sumasayaw ng Pantropiko, Pantropiko.
Eh, eto na yung hinihintay namin. Etong kainan. So, gutom kami dyan ni Mama Aika talaga. Gutom na gutom. Pero, ayun, hindi namin alam na may libreng pabuffet dito sa Lanson Hotel. So, ayan yung mga foods nila. Seafoods. Yari na naman kay Mama Aika yan. Diyos ko. Tapos yan ha, itutour ko lang kayo. Ayan yung may sabaw nila, ah, laksa, solid yung laksa nila dyan. Tapos may lechon, roast chicken, kaso wala yung roast beef, tsaka lamb. Pero sabi nila Saturday, Sunday meron. Tapos andito yung mga appetizers nila, mga ah, panghimagas, ayan, ano pa yan? Pizza, halo-halo, ayan, may halo-halo din pala dyan. Tapos ito yung gusto ko, yung grilling station nila. So napalabang kami dyan ni Mama Aika. Salamat sa I F F. At yun guys, buti umabot kami sa last mass dito sa may Baclaran Church kasi nagkataon Wednesday yung ah, seminar na yon. So ito, grinab na namin yung pagkakataon na makadaan dito sa Ina ng Laging Saklolo. Actually, every Wednesday dati nandito kami. So dahil nga naging busy, ah, bihira na lang kami makalapag dito sa simbahan ni, ng Inang Lagi ng Saklolo. Pasalamatan natin lagi lahat ng blessings na dumarating sa atin, sa gabay, sa lakas ng katawan. Sa mga nanonood ng video ko, maraming salamat sa inyo guys. Stay safe. God bless. Bye!